Hello, Engelbert. Kumusta ka na? Anong pinagkakaabalahan mo ngayon? Eto, nagpipilit na makatapos ngayong taon na to. Graduating na ako ngayon eh. Ano? Hanggang ngayon? College ka pa rin? Hindi ka pa rin nakakatapos? Apat na taon lang yung kurso mo ah. Hindi po pa matapos-tapos. Oo eh, kasi patigil-tigil ako. Hindi naman kasi ako mayaman. Nag-working student. Pag nakaipon, um, enroll. Pag naubos ang pera, tigil. Tapos, enroll uli. Samantalang ako, tapos na ng master's degree. At ngayon, nagdo-doctorate. At take note, nung natapos ko yung master's degree, ay with honors. Ikaw, kawawa ka naman. Kailan ka gagraduate? Baka naman maging kaklase mo pa yung mga magiging anak mo. Gagraduate din ako. Tatapusin ko tong kurso ko. Medyo natagalan, pero makatapos ako. Slowly but surely ang peg ko eh. Ito lang kasi ang kaya ko. Mahirap lang. Hindi pa matalino. Sa tagal mo sa pag-aaral sa ibang bansa, may alam ka pa ba sa Pilipinas? Subukan nga kita. Hmm, sige. Tanungin mo ko. Because I'm so bright, I can answer all. Hmm. Mm, sino yung asawa ni Diego Silang? Yung nagpatuloy ng pakikipaglaban ni Diego Silang laban sa mga Kastila. Asawa ni Diego Silang? Hmm. Yung nagpatuloy ng himagsikan? Eh, sino pa? Eh, di si Melchora Aquino. Melchora Aquino? Ano ka ba? Gabriela Silang. Alam ko namang matalino ka eh. Pero, ayan, inuna mo ang yabang. Eh di, napahiya ka. Tandaan mo, sa dulo ng kayabangan, kahihiyan.